Naman ako aalis sa Kalingap.
Ha? Eh bakit? Kung hindi ka alis sa Kalingap, ba't ayaw mo na magpa-love team?
Kasi di ko na alam yung totoo eh.
Ha? Paano naman ako? Paano yung ano, panliligaw ko? Ano, i-stop na rin natin? Pati ba yun gusto mong itigil ko na rin?
Ikaw pong bahala.
Sige, kung ayaw mong love team. Pero sana naman, kahit yung panliligaw ko, payagan mo pa rin naman ako. Alam mo bang may good news pa naman ako sa'yo? Alam mo ba na lalabas tayo ng Bicol? Papalawan tayo. Nakarating na yun sa'yo, hindi pa? Ah, hindi pa. Eh, yun pa naman sana yung ano ko eh. Magpapalawan tayo. Ayaw mo bang ano? O, di ba, magkakaroon ng ano, ng Jomcar series sa Palawan. Ayaw mo ba nun? Tulad nung nasa Baguio tayo. E, paano yun? Goodbye Jomcar na ba?
Nakadepende po yun sa inyo.
Ha? <laughs> Nakadepende. Alam mo, nakakalito ka naman. Kasi ba't nakadepende sa amin? Eh, ikaw yung may ayaw na kanina, sabi mo eh. Kasi ako, oo, gusto ko pa.
Basta nakadepende po yun sa inyo.
Hala? Nakadepende sa akin.
Kung itutuloy niyo pa rin po.
Itutuloy ko talaga yun. Kung ganun, edi, okay. Wala nang Jomcar, okay. Eh, pero, ipanligaw ko tuloy pa rin na. Baka naisip mo, porket walang Jomcar, hindi kita liligawan. Tuloy yun ha.
Wait lang po.
Bakit? So, ano yan?
Happy 1 year in Kalingap!
<laughs> Ay, pambihira! Ah, ay, grabe. Grabe sinabi na, medyo mabig ko na eh. Kinukutaban talaga ako kanina.
Happy 1 year in Kalingap.
Salamat bro, thank you. Pambira, may pa-cake pa kayo ay. Kinakabahan ako kanina. So, ano yun? Tuloy pa natin yung love team, ano? Kasi prank lang naman, di ba? Di ba? <laughs> Uy, huwag sumagot kayo. <laughs> Di ba?
Oo naman po, tuloy na tuloy siyempre.
Ay.
Kinabahan ako, bro. Ang dami pa namang plano nung ano, sa season 3. Magpapalawan pa naman. <laughs> Eh, thank you po. Grabe. Hindi ko in-expect.
Sorry po, ah, prank lang po yun.
Ay, grabe. Babawi ako sa'yo, bahala ka. <laughs> Babawi kita. Eh, okay lang. Pero grabe. Nag-usap yata kami ni Kalingap Rab, ah. Sino nagplano nito? <laughs> Grabe. Kiss kita dyan, eh. Ay, Carla. May sasabihin ako sa'yo. Sasabihin ako sa'yo. It's a prank!